Salamat po! Back to my YouTube channel. This is the J T Mananes Show.
Hey boy.
Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up, uh. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
The J T Mananes Show.
Every time I show up, blow up, uh.
Uh, ang video na gagawin namin ngayon is coloring our hair gray and pink. So hulaan nyo na lang kung sino yung pink sa amin tsaka yung gray sa amin. Yung pink medyo lalaki-lalaki yun.
Ay, medyo lalaki ba?
So ang gagawin namin, magkakaroon kami ngayon ng coloring uh, tutorial. <laughs> D I Y.
D I Y.
Ang need natin ay uh, bleaching powder.
Bleaching powder.
And kailangan naman natin ng oxidizer.
Oxidizer.
Doon, yung keratin. Yung keratin natin. So, ang kailangan sa keratin ay uh, virgin coconut oil. So, mabibili natin siya sa Watsons.
Watson's.
Ilalagay na lang namin sa description box yung uh, mga products and then yung price niya.
Description box. Products.
And then kung saan siya nabili. Ito, meron naman tayo ng very red tsaka ng
Ash.
ash. So, yan. Without further ado, let's start! Gawin mo, ay, gusto mo na na kagad. So, first, ang gagawin muna natin is maglalagay tayo ng keratin sa hair lalo. Bongga do. So, magsasalit-salitan kami ng paglagay sa buhok.
Kaya naman natin natin itong isa.
Ha?
Itong keratin.
I'm done.
So, tignan niyo yung consistency niya. Ang ganda ng consistency. Ang bango. No, parang may kaamoy siya. Ewan ko, pag naliligo ako. Parang amoy ng hininga ko kapag amoy niya. <laughs> Nakita, naririnig ka ng netizens, nagmumura ka.
Sige, busin na natin.
Yan. Gamitin natin tong virgin coconut oil kahit hindi na tayo virgin.
Kahit hindi na tayo virgin.
Mabangis sa'yo ang mundo.
Wow! So, next naman natin is yung bleaching powder. Kaya natin nilagay yung uh, virgin coconut oil para hindi...
Kagatin mo na lang.
Bakla, <laughs> gansa.
Kinagat mo nga yung kanina eh.
Ayan. Huwag natin sisimulan kaagatin yung gas ganun eh. Dapat malayo kasi medyo delikado to sa ating uh, buhay. Buhay.
Yung mga bleach. Hindi pala.
Oh, drink your water, bleach. Ganun.
But, oh, no, no, here, here, here.
Ay, sorry girl. So, kailangan natin to.
Ng plastic container.
Mm-mm.
Kasi pag sa metal daw or sa stainless, may reaction. That's enough.
Do you think it's enough?
Yeah.
Eh, ikaw, enough ka ba sa kanya?
Yeah.
Hmm? Kaya ako nga iniwan.
Oh. Doesn't mean that I'm not enough.
Ikot-ikot-ikot lang.
Put. Haluin mo muna, baka it's too much. No.
Baka kasi mamaya may round two. Oh, it's not even the call that sa Ed.
Excited ka?
Sa Ed.
Are you excited, girl?
Sa Ed. Ay, where's the ano?
Hindi, sorry.
Ito na maglagay. Ako na maghahalo. Ito yung pahalo.
Mm. Mm.
Go get that.
I will get the cap or the ball gown. The ball.
Ball gown.
Hindi naman halata yung sugat ko dito.
No, no, no.
Tingnan mo. Tingnan mo.
Creepy. Di lahat?
Endangered species.
Hey, we're back! <laughs>
Ang landi.
Plastic ang puta.
No, that's not
So, sa tingin mo, enough na yan para ma makita niya yung pagmamahal niya sa akin? Hmm? Ang ingay nyo, mga bobo. No?
Oh!
Ay, shit, huwag maingay. May lumabas, may lumabas, may lumabas.
May lumabas. May tik-tik.
<laughs> Tingnan mo. Ay, ay.
Ay, pretty girl. Ay!
<laughs> Bad eye.
Dinosaur ka, girl.
<laughs>
Ayun, sa, sa film. Suklayin mo muna, girl. Kita ka din sa video, girl. Tingnan mo. Ang ganda mo ba sa video, girl? Perfect ka talaga.
Siyempre.
Girl, huwag mo didikit sa anit, girl.
Sis, hindi mo pipigilan yan kasi parang pang girls.
Aray, girl!
Wala pa nga eh.
Ah, wala pa talaga, girl. Joke lang.
Ang samsa.
Huwag mo masyadong higpit.
Wala pa sa anit yan, sis.
Naniniwala, hindi ako naniniwala sa'yo, girl. Plastic ka eh.
Videohan mo ako. Wala pa sa anit.
Sir, girl, <laughs> video talaga, girl. Handa
Masakit ba?
ko rin.
Hindi pa naman.
Mas masakit pa yung ano. Yung iniwan ka. Pero girl, meron ako, ano mo, may balita ko sa'yo, girl.
Tumaas ka. Taas mo ng ulo mo. Oh, oh, ano
Pero girl, may balita ko sa'yo. Alam mo ba, meron ako, meron ako isang friend sa F B. Parehas kami ng D P. Parehas kami ng parang ano, may ganun siya sa mukha.
D P? D P niya ba yun? May
Mm-mm, D P niya yun, girl. D P, tas iniba niya yung D P niya. Nagulat ako, girl. Sabi ko, ay, idol ba ako nito? Girl, ang sakit na ng anit ko.
Hindi ko pa nalagyan kasi masakit.
Ang sakit na kaagad, oo, masakit.
Kasi akin ng girl.
Girl, ang sakit.
Ayan, aray. Ah, girl, ang sakit.
Ano kabili?
Diyos ko.
Ayan lang, dalawa lang meron tayo.
May
Huwag kang makulit.
Eh, andyan siya. Aray, ang sakit ng puwet ko, girl.
Ang nipis ng hair mo.
Ha? Ang nipis ng hair ko.
Parang bulbo. Tingnan, tingnan mo si Ashley ha. Kaya gumalaw.
Hmm, nakita mo naman, pinagpapaalam ng nanay niya. Iniiwan yung one month old niyang anak.
Naliligo lang ako.
One month na to?
Mag one month old na. Ayan, makikita nyo.
Ano yung, ano yung nasa loob?
Ayan. Pag lumipad yung bata, ibig sabihin conjuring na.
Ano yung nasa loob?
Radio.
<laughs>
Hindi, anong, ano, anong gamit mo?
Laptop.
Alam ko.
Yeah.
Ay, si Ashley.
Akin nakakonect.
Uy, gumagalaw si Ashley.
Hindi nga.
Ayun, gumagalaw nga.
Pag di umiyak, wag mo.
Sis, may gumagalaw sa kanya, sis. <laughs>
May naglalaro sa kanya.
Pag, pag di mo, pag di umiyak, wag mo rin.
Mm-mm.
Ha? Kasi matutulog ulit yan.
Okay, natutulog ulit siya.
Pag umiyak ko, magagalawin, sabi niya.
O, pag hindi daw umiyak.
Pag umangat na siya, pag
<laughs> Pag may gumagano na ng bata.
Pag umangat na siya, lagot ka, iba na. <laughs>
What we do here is go back, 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 back.
Otis. Big Dog. O O Man.
Girl, tignan mo kung nag-iiba yung kulay ng pepper.
Kuya, huwag ka magalaw.
Yung pepper.
Oh, hindi naman kailangan ng aso.
Kailangan namin ito.
Gago naman eh.
<laughs> So, yun. Nakita nyo na po. Pangalawang patong na po to. Ang tawag dito ay pat, pat, patong. <laughs> Did you use this?
No.
Oh my God. Alam mo, kailangan pala natin gamitin to. Ang sakit sa anit. My God. Ouch. Ang sakit.
Huwag mong galawin. Taas mo ulo mo.
Ang sakit kaya, girl. Suklay mo naman. Ayan. Ang sakit. Oh, feeling ko hindi na kaya ng anit ko to. Sakit.
Ay, ano yan? Puta mo, oh, you're hurting me. Like, remove this shit. <laughs> Ay, kinalat mo sis. Ito pa, oh, sige. Sige nga. Ay, nag-video ka ba? Parang pretty ka dito.
Girl, di ka makita, girl.
Ba't hindi mo makita? Sabi mo itim ako.
Sabi ko, hindi ka makita.
Kaya ba? Hindi mo napigilan mo.
Hindi ko sa'yo bakla. Kaway ka, kaway ka. I soon believe for you, how you feel. Never lay my hand back.
Yan, girl! Para ka lang sa pepper lunch. Parang kakulay mo na ng buhok si Maynard, girl. Pwede na, pwede, bagay na kayo.
Tinanggap ka na bibig ako.
Ay, sorry, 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 girl. Sorry, girl. Sakit ko yun, girl.
Unahin ko muna yung taas, sis. Tama, mga akong jejemon.
Oo.
Jejemon.
Ay, sorry.
Ang nangyari, naubusan kami ng oxidizer kaya lumabas kami. And then suddenly, we bump into um, Kuya Zerk's uh, parlor. And then suddenly, nakita niya nag-struggle kami. Kaya ang ginawa niya, um, pinakuha niya sa amin yung mga gamit namin. Pagkatapos nun, he helped us to achieve kung ano man yung gusto namin kulay. So, hi guys! Yun! Ito na yung finish ng hair namin. As you can see, para sa akin, cotton candy pink. And sa'yo naman ay ash.
Ash.
Cutie.
May color brown lang sa dulo kasi hindi naluto yung buhok ko.
Oo. Pero nung, kasi nung tayo yung nagkukulay, <clears throat> ang nangyari is parang um, hindi natin na-achieve talaga yung super duper white.
White. Yung gilid lang.
Uh, kaya ang ginawa is parang tinulungan na tayo ni Kuya Zerk. Thanks to Kuya Zerk, tinulungan niya kami uh, to achieve kung ano man yung gusto namin.
Achieve.
Kaya ang parang blinich pa yata niya kami. Kasi kami, nag-bleach na kami ng dalawang beses. Blinich pa ulit kami niya ng dalawang beses pa. So parang nung time na yun, sobrang sakit talaga sa anit. As in, sobrang sakit sa anit. Kaya yung mga sensitive sa bleaching dyan, ano, parang pa-check nyo muna kung, oo, check nyo muna kung, kung kaya ng hair nyo.
Kuha kayo ng strand ng buhok nyo. Tapos, test, test nyo muna.
Kasi, ganda ng hair ko. <laughs> So, yun. Maraming maraming salamat kay Kuya Zerk kasi um, isa siya sa mga dahilan kung bakit naging okay itong um, buhok namin.
Okay?
And if you want to go to his salon, just go to uh, Golden City dito sa Santa Rosa, sa Phase three, Phase three, Block ten, Lot nine, Lot nineteen.
Lot nine.
Maraming maraming salamat dun sa mga tumulong, especially dun sa, isa, sa mga kasama ko sa Lakandila. Thank you so much sa happiness na binigay niyo, experience niyo sa amin kagabi. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa mga manonood at nanood pa sa amin. If you want to follow me on my Instagram account, just put J E E E Y T E E E. And if you want to follow me on my Instagram, just put J E E E Y T E E E. And if you want to follow me on, um, TikTok, just put J E E E Y T. And if you want to add me on Facebook, just put J E E E Y T E E E. And if you want to subscribe him,
Sa channel ko, Christopher Hidalgo.
sana all my channel. So yun, maraming maraming salamat sa mga nanonood at maraming maraming salamat sa mga manonood pa. So yun, ito na yung hair talaga namin. Hairtastic. Comment down below kung bagay ba or bagay kami sa inyo. Yun! Have a nice day guys. God bless.